Children's party, yung mga bata tulog na, yung may birthday nga tulog na. Grabe naman kayo. Birthday naman ng bata yun, yun ay unang birthday. Para naman ginawa niyo yung birthday niya, para naman ginawa niyo yung Cruz Got Talent.
Christianmerkgrey o Makagwapo, inukray ang birthday party ng anak ni Whamos at Antonette. Whamos, binanatan si Makagwapo. Naglabas ng opinyon si Christianmerkgrey o Makagwapo kaugnay sa children's party para sa first birthday celebration ng anak ni Whamos Cruz at antonettegaildelrosario na si Meteor. Anya, sobrang daming nag-perform na hindi naman na daw dapat dahil birthday naman daw ng bata. Bukod daw sa late na nag-umpisa ang party, wala din daw mga games para sa mga bata. Nilinaw niyang opinyon lang daw niya ito sa party. Anya, grabe naman kayo. Birthday naman ng bata yun. Yun ay unang birthday. Para naman ginawa niyong birthday niyo, para naman ginawa niyong Cruz Got Talent. Grabe naman, alam naman naming talented kayo. Bakit niyo siya ginawa doon sa birthday ng bata? Maganda yung event, masarap yung pagkain, halatang ginastusan, wala akong masabi. Pero para sa akin, hindi gaanong okay yung program nila para sa children's party. Yan nga ang ilan sa mga naging komento ni Makagwapo tungkol sa birthday party ng anak ni Whamos Cruz. Bukod kay Whamos, sumayaw din ang kapatid ni Whamos, ang tatay niya at si Antonette. Samantala, nakarating nga kaagad ito sa social media personality na si Whamos Cruz. Anya ay hindi naman ito imbitado at nakikisabit lang pero may nasabi pa rin. Narito nga ang buong pahayag ni Whamos Cruz na ipinost niya sa kanyang Facebook account. Langya, di na nga imbitado sa birthday ng baby ko, ang dami pang sinasabi. Sabit ka nga lang sa asawa mo. Ikaw pa magaling mag-comment sa mga nangyayari sa birthday ng anak ko. Ano bang pakialam mo? E sabit ka na naman sa pangalan ko. Abangan mo sasabihin ko sa'yo bukas. Gigil mo ko. Ayoko sana kita patulan. Kaso magmumukhang pangit birthday ng baby ko dahil sa sinasabi mo. Anya pa sa comment section, ang kapal ng mukha. Di na nga imbitado, nagawa pang manira. Hikes! Galit na galit na sagot ni Whamos Cruz kay Makagwapo. Narito naman ang ilang komento ng mga netizens. For me din po, I'm not a basher po. Hindi lang angkop sa mga manonood. Birthday kasi ng anak nyo. And take note, one year old pa lang. So may mga bisita din na mga bata po. Minsan kasi, dapat naaangkop lang sa party ang program.
Just saying, baka kasi dapat maging aware lang po vloggers kayo. Huwag na kayo magalit kung may masasabi ang iba. Learn from it po. Hayaan nyo na po yung mga bashers, Idol Whamos. Ang importante po, masaya yung pamilya nyo po. At ang baby meteor nyo po, Idol Whamos and Idol Tonet. God bless po sa inyo.